Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Dito tayo ngayon magluto ng kuan, patola. Patola sa UAE. Ito yung patola nila, oh. Mahaba. Sikwa, Bisaya. Sa UAE kay kuan. Sa pagbasa ni Tori, Tari, Tori. Tori. Tuin natin siya, balatan natin siya. Diba ang haba? Worth of 5 dirham 20 fils. Ito na guys, nakuan ko na, nabalatan ko na siya. Iba yun siya, hindi kagaya sa atin na yung amoy niya, parang wala masyadong amoy. May amoy siya pero konti lang. Hindi kagaya sa atin na mabango-mabango, di ba? Siya hindi masyado. Wala nga kahit, ay may amoy konti. Konti lang amoy. Hindi kagaya sa atin na mabango. Mabango, mabango. Ito yung balat niya, ang dami. Tapos na siyang nahiwa, guys. Ganito lang. Tapos, ito na yung ating mga sahog. Kamatis, sibuyas, saka luya. Kasili. Hindi ko nalagyan ng paminta kasi may sili na. Tapos, yung aking ilalahok ay itong tira kong kuan, prito na isda kahapon. Yun lang. Igisa ko siya with mantiks. Simpleng gisa lang siya. Ay, una ko yung sibuyas. Ayan. Sibuyas. Tapos luya. Ito pala yung pagkain ng pusa ko, guys. Yung pinakuluan kong chicken. Breast chicken. Mga dalawang araw din yan niya kakainin. Tapos yung amo niya, ito lang ulam. Tapos kamatis. Tapos yung sili para maanghang. Tapos yung isda. Lunod mo na kasi para kuan. Lagay siya sa gisa-gisa. Kasabay ng kamatis.
Tapos maya-maya kunti. Luto na ang ating sikwa o patola. Nilagyan ko pala ng kunting tubig guys, na isang tasa para may kunting sabaw. Nalata lang, nalata gamay. <laughs> O lata gyud. <laughs> Sige cellphone. Okay, thank you for watching guys. See you sa next kong vlog. Thank you. Bye.